Maayong hapon mga parekoy, meron tayo ngayong i-share about GCash, yung bagong GCash. Yung phone ko ay rooted. So itong tutorial na to ay para lang sa rooted device. So meron kasi tayong kasamahan na nagtatanong bakit ayaw gumana yung GCash app nila. So yung version ng GCash natin ay version five point seven six. At kung i-click natin yung Yasnak at irara natin, okay naman yung Yasnak. Pag nira natin, pasa naman lahat. At kung titingnan natin yung Magisk natin, naka-latest din yan, twenty-seven version. Pero dito sa module, yung Play Integrity Fix, naka-latest din yan. Symeco, naka-latest din yan. At saka Suggest, naka-latest din yan. Bakit ayaw gumana? So makikita natin yan, yung Symeco at saka Suggest, naka-X siya, unsupported environment. So pag open natin yung GCash na yan, hindi talaga yan mag-open kasi yung Symeco at saka Suggest ay hindi gumagana. So open muna natin yung GCash natin mga parekoy. Pag-click natin yan, yan, yan yung lalabas mga parekoy. At mag-out siya. So ano ba yung tamang timpla ng modules natin mga parekoy? So dapat ito yung tandaan natin mga parekoy, yung gagamitin natin na Play Integrity Fix, Symeco, Systemless at saka Suggest. So sa Play Integrity Fix, yung gagamitin natin mga parekoy ay ito, yung version niya. Sa Play Integrity Fix, yung version niya na gagamitin ay, punta lang tayo sa Google mga parekoy, type natin yung Play Integrity Fix by GitHub at i-click natin to mga parekoy. Huwag yung latest update kasi yung ginamit ko latest yon, hindi yun gagana. So ano ba yung gagamitin natin na module mga parekoy? So ito yung fifteen point one. Click natin yung next. Ito yon, fifteen point one.
Click lang natin yung asset, saka pindutin yung Play Integrity Fix. Download natin yan. Tapos punta tayo sa Magisk module. I-install natin yun mga parekoy. Click lang natin to. Play Integrity Fix na fifteen point one. Mamaya natin yan i-reboot. Balik muna tayo. Yan, Play Integrity Fix fifteen point one. So yung Symeco na i-download natin mga parekoy ay ito. Balik lang tayo sa Google mga parekoy. Tapos yung Symeco, yung version niya mga parekoy ay zero point seven five. Ito po yon. Click natin yung Symeco Z. Download natin. Balik tayo sa module mga parekoy. Install tayo from storage. Click natin yung Symeco na zero point seven five. Back natin ulit. Yan, naka-download na yung Symeco seven point five. So Zygisk naman, yung system list host pala uh, parekoy, okay na yan, one point zero. Yung Zygisk Next, yung Zygisk Next naman, click tayo sa Google. Zygisk, ito yun mga parekoy, four point zero point eight. Hanapin lang natin yon, yung four point zero point eight. Next tayo. Ito yun mga parekoy, four point zero point eight point one. Huwag itong four point zero point eight point zero kasi hindi yan gagana. Yung one yung gagana ito mga parekoy. Dapat ito yung dina-download nyo mga parekoy. Yan, punta tayo balik sa ano, modules. Install natin ulit. Sure ako parekoy, gagana na yung GCash nyo. Lalo na yung may mga problema na GCash account. I-review na lang natin mga parekoy yung Play Integrity Fix fifteen point one, Symeco zero point seven five, yung System Lost Host one point zero, yung Zygisk Next is four dash zero point eight point one. So okay na yan mga parekoy.
So, punta na lang tayo sa reboot. So, magbo-boot muna ako mga parekoy para ma-refresh. Balik lang ako mamaya. Yan, tapos na mga parekoy. Tapos na nating mag-reboot. Check muna natin ulit. Yan, fifteen point one sa Miko. Yan, okay na yan. So, ang susunod nating step mga parekoy, huwag niyong kalimutan to mga parekoy, huwag niyong i-update to mga parekoy kasi yun na yung gagamitin natin na modules. So, i-click muna natin yung yes na kung okay ba siya. I-run natin. Yan, okay naman siya mga parekoy. So, before tayo mag-open ng GCash, punta na muna tayo sa setting mga parekoy. Kasi ito yung mahalagang kabanata mga parekoy. So, punta tayo sa app management, app list, hanapin nyo yung GCash mga parekoy. Saglit lang, naglo-loading. GCash. Ito yun mga parekoy. Punta tayo sa storage. I-clear muna natin yun mga parekoy para magiging bago yung ating GCash. So, pagkatapos nyan parekoy, punta na muna tayo sa Magisk. Siguruhin muna natin yung setting niya. Pagkatapos, yung configuration deny list, click mo yan. Pagkatapos, click mo yung GCash. Click all. Click mo balik. Tapos, ganyan. Pwede ka na mag-open ng GCash mga parekoy. Pag-open mo ng GCash parekoy, natural lang yung hindi open yan, bibigla. So, pindot ka lang pindot hanggat ma-open yung GCash na yan mga parekoy. Click mo yan. Yan. So, wala nang lalabas mga parekoy. Pwede ka nang maglagay ng pin mo mga parekoy. Yan mga parekoy. Okay na mga parekoy. So, please like and subscribe mga parekoy kung nakatulong ito sa inyo mga parekoy. Salamat po at more powers. At yung bilin ko lang mga parekoy, huwag kayong mag-update na mga modules kung gagana pa yung GCash nyo. Saka na lang kayo mag-update kung hindi nagagana. Yun yung ginawa ko mga parekoy. Thank you. God bless.